Panalangin para sa inner peace. Mahal na Diyos, lumalapit ako sa iyo sa panahong ito para sa kapayapaan. Sa gitna ng mga unos, pag-aalala, at pang-araw-araw na hamon sa buhay, kung minsan ay nakadarama ako ng pagkawala, pagkabalisa, at kawalan ng katiyakan. Ngunit ikaw ang aking matatag na bato, aking kanlungan sa oras ng pangangailangan. Hinihiling ko sa iyo, Ama, na pakalmahin ang aking puso at bigyan ako ng kapayapaang higit sa lahat ng pangunawa. Naway ang iyong presensya ay maging tulad ng isang kalmadong ilog sa aking kaluluwa. Itinataboy ang lahat ng pagkabalisa, takot, at pagdududa. Panginoon, alam ko na ang tunay na kapayapaan ay hindi nagmumula sa panlabas na mga pangyayari, ngunit mula sa isang malalim na pagtitiwala sa iyo. Tulungan mo akong isuko ang lahat ng aking mga pasanin sa iyo. Batid na ikaw ay nagmamalasakit sa akin. Tulungan mo akong magtiwala sa iyong plano, kahit na hindi ko maintindihan ang nangyayari sa paligid ko. Bigyan mo ako ng biyaya na tanggapin ang mga bagay na hindi ko mababago at ang karunungan na kumilos ng may pagmamahal at pag-unawa sa mga sitwasyon kung saan makakagawa ako ng pagbabago. Ama, patawarin mo ako sa mga pagkakataong hinayaan kong manaig sa akin ang takot. Alam kong tinawag mo ako upang mamuhay sa pananampalataya, hindi sa takot. Alam ko na ikaw ang Panginoon ng lahat ng bagay, na ikaw ang may kontrol sa aking kinabukasan at walang nakatakas sa iyong mga mata. Sa makatuwid, hinihiling ko sa iyo, punuin mo ang aking puso ng lakas ng loob at pagtitiwala. Naway maramdaman ko ang iyong pag-ibig na nakapalibot sa akin, nakayakap sa akin ng mahigpit, nagpapaalala sa akin na hindi ako nag-iisa. Hinihiling ko sa iyo, Panginoon, na sa bawat bagong araw ay makatagpo ako ng oras upang mapunta sa iyong presensya, upang patahimikin ang aking isip at aking espiritu, at marinig ang iyong tinig. Alam ko na sa mundong ito ng napakaraming distractions. Madaling lumihis sa kung ano ang mahalaga. Ngunit gusto kitang hanapin higit sa lahat ng bagay. Nais kong mahanap ang aking kapahingahan at ang aking lakas sa iyo. Naway ang aking puso ay maging tulad ng isang punong nakatanim sa tabi ng umaagos na tubig, na laging pinapakain ng iyong pag-ibig, iyong karunungan at iyong kapayapaan.
Naway ang kapayapaang ito ay hindi lamang para sa akin, Panginoon, kundi maging sa mga nakapaligid sa akin. Gamitin mo ako bilang instrumento ng iyong kapayapaan. Kung saan may poot, naway maghasik ako ng pag-ibig. Kung saan may pagkakasala, naway magdala ako ng kapatawaran. Kung saan may pagtatalo, naway magdala ako ng pagkakaisa. At kung saan may kawalan ng pag-asa, naway kunin ko ang pag-asa na nagmumula lamang sa iyo. Nawa ang aking mga salita at kilos ay maging salamin ng iyong kabutihan at iyong kapayapaan na nagbabago sa kapaligiran sa aking paligid. Panginoon, tulungan mo akong magtiwala sa iyong pang-araw-araw na probisyon. Naway hindi ako mag-alala tungkol sa bukas, ngunit mabuhay sa kasalukuyan ng may pasasalamat at kumpiyansa. Naway hindi ko payagan ang mga alalahanin sa hinaharap na nakawin ang saya at kapayapaang iniaalok mo sa akin ngayon. Tulungan mo akong mamuhay ng may pusong puno ng pasasalamat, kinikilala ang mga biyayang mayroon na ako, at alam na ikaw ay laging nasa tabi ko. Ama, ipinagdarasal ko ang lahat ng tao na nahaharap sa mga oras ng matinding paghihirap at kapighatian. Para sa mga dumaranas ng mga paghihirap na tila hindi malalampasan, naway maramdaman din nila ang iyong kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Naway makatagpo sila ng kaaliwan sa iyong pag-ibig at naway magbago ka ng pag-asa sa kanilang mga puso. Nawa, anuman ang mga pangyayari, alam nila na ikaw ang Diyos ng mga himala, ang Diyos na nagpapabago sa mga imposibleng sitwasyon at nagdadala ng kapayapaan kung saan dati ay kaguluhan lamang. Panginoon, turuan mo akong mamuhay ng payapa sa iba upang linangin ang malusog at mapagmahal na relasyon. Naway maging tagapamayapa ako, isang taong nagdudulot ng pagkakaisa at pagkakaunawaan. Naway maging mabagal ako sa galit, mabilis magpatawad at laging handang makinig sa iba ng may habag at empatiya. Tulungan akong linangin ang kapayapaan sa aking tahanan, sa aking trabaho, at saan man ako magpunta. Salamat, Panginoon, sa kapayapaang natatagpuan ko sa iyo. Kahit na ang mundo sa paligid ko ay tila gumuho, alam kong ang iyong kapayapaan ay parang parola na gumagabay sa akin sa mga unos. Pinupuri kita dahil ikaw ang prinsipe ng kapayapaan, ang nagdala ng pagkakasundo sa pagitan ng Diyos at ng mga tao, at nag-aalok sa amin ng kapayapaan na hindi maibibigay ng mundo.
Sa wakas, Panginoon, hinihiling ko na ang kapayapaang ibinibigay mo sa akin ay maging tulad ng isang ilog na patuloy na dumadaloy sa aking buhay. Naway matuto akong magtiwala sa iyo ng higit sa bawat araw. Batid na may plano ka para sa akin at na kahit sa mga paghihirap, ikaw ay gumagawa para sa aking ikabubuti. Naway ang iyong kapayapaan ay maging tulad ng isang angkla para sa aking kaluluwa, matatag at ligtas, anuman ang mga unos na maaaring dumating. Sa pangalan ni Jesus, dalangin ko. Amen.